Matagal ka na rin naglalaro ng ano, scatter?
Bago pa lang.
Bago pa lang. Mga ilang ano na, mga ilang taon na?
Months lang.
Ay, months lang. Mga ilang buwan na?
Eh, ha?
Mga ilang buwan na? Mga 3 months?
3 months siguro.
Magkano naman yung pinakamalaki mong panalo dyan sa ano? Sa scatter?
Lima lang.
5,000?
500.
500 lang?
Hmm.
Payat?
Ito talaga siya natanggap oh.
Kala ko naman mga 5,000 eh.
Kaya nga, gusto-gusto ko yung 5,000 eh.
Yung ibang nag-scatter dito, tapos kinakash out sa akin, 35,000, 20 mil, tapos ikaw 500, 3 months na naglalaro, tigilan mo.
Hmm.
Sana all.
<laughs> Tigilan mo na nga yan.
Yan. Ano to? Bakit hindi siya ano?
Ewan ko sa...
Oh, nainis na.
Magano ka, magpapasa ka na lang ng bagong link kasi ang scatter kasi kapag matagal na yung link, nagluloko na eh. Nung nakaraan, panalo ka na dapat ng 700 eh.
Hindi ko inano.
Hindi mo pa kinash out, hindi natalo ka tuloy.
Talo tuloy. Tuloy, walang ulam.
Sabi ko sa'yo eh, i-cash out mo na eh. Tinibrehan na nga kita eh.
Ano kasi nagkakagigil ba? Yung gigil na yun, nawala.
Nakagigil ano? Parang gusto mo pang madagdagan pa. No? Sa bagay, mga 1,000 man lang sana, no? Pag mga 1,000 na, hindi, halimbawa, pag mga 1,000 na yung panalo mo, i-cash out mo na dapat, no?
Nawala tuloy.
Ay, naku, wala talagang pag-asa. Dati naglalaro ako dyan, pero magulang ako dati eh. Dati kasi may ano pa yan eh. Kapag oh, dati pag mag ano dati, maglalaro ka niyan, may libre lagi silang 5 piso eh.
Ah, dati pa pala talaga to? Hmm.
Tapos ang araw-araw yun, araw-araw sila nagbibigay ng 5 piso. Pag nakaipon ako ng 20, yung 20 ilalaro ko. <laughs> Nakapag-cash out ako dyan ng 1,000. <laughs> Wala akong nilagay na pera. <laughs> Kaso nung tumagal na, ayaw na, hindi na sila nagbibigay ng 5 piso.
Hindi na sila nagbibigay.
Hindi, tinanggal ko na sa cellphone ko. Cash out ko 1,000, 500, 400, pero wala akong nilalagay na pera dyan eh. Kasi nagbibigay lang sila ng 5 piso araw-araw.
Hindi pa talaga pumasok.
Hindi pumasok. Patay tayo dyan. Buti 50 pesos lang yung kinash in mo. Ang alam ko niyan, di ba magka-cash in ka, halimbawa 50, ika-cash in mo. Ang alam ko, i-report mo pa yan dun sa admin nyo eh. Tapos, isi-send mo sa kanya yung pangalan ng sender eh. Bago nila lalagyan ng 50 pesos din yung account mo dyan sa scatter. Kasi kung magpapa-cash in ka lang at hindi mo i-report, hindi naman papasok yan dyan sa account mo. Ano sabi?
Pwede pa load, kuya.
Yeah. So, ganun lang te. At para manalo, uwi muna, kain, inom ng maraming tubig, tapos konting dasal, tapos laro ka ulit, mananalo ka na sa scatter niyan.
Tapos tulog.
Kasi nagdasal ka na eh. Hindi kaya yata nagdadasal, kaya lagi kang talo eh.
Manalangin ka, mga 10 ama namin, tapos mga limang Hail Mary, ayun. Para naman eh, kahit papaano gabayan ka sa paglalaro mo dyan.